Ang imo, sir.
Ay, sige, ay, ito sa akin yan.
Pili ka lang.
Oh, big. <laughs> Ay, ito akin. Ay, ayun pa. Maraming anak ko, mga buddy, yung kasama ko. Ayan na, ayan na. <laughs> Parang yung sa pelikula ni Robin Padilla, yun. <laughs> Bahala. Ayan, ayan, ayan. Ayan, dinodumog ko siya, mga buddy, oh. Marami, oh. Ah, patay niya. <laughs> Ang dami mong anak, buddy. <laughs> Yan. Yan, mga buddy, oh. Yan, oh. Dinom. Ay, wala. Eh, wala ka na?
Wala. Wala ko.
Wala na, plastic na lang natira sa kanya, mga buddy. Ay. Ang dami mong anak. <laughs> Yan, mga buddy. Oh. Dinumog kami ng mga bata, mga badjao. Eh, wala na. Pero bumili ka na ng sigarilyo. <laughs> O, ayan, mga buddy. Mahilig yan sila manghingi-hingi. Yung sa akin yun, kain-kainin niyo sa biyahe. Di pa puno. O, yung kasama ko, mga buddy, dito pa lang maglalaba, oh. Dahil walang tubig doon. Banlaw yan, banlaw. Banlaw na.
Dalawang araw, dalawang araw.
Ilang araw na?
Dalawa.
Dalawang araw na, mga buddy.
Dalawang araw na. Ngayon pa nagbanlaw.
<laughs> O, yan siya, mga buddy. So, ganun lang, mga buddy, dito yung buhay. May binibenta kanina sila. Ito, isda, oh, nakabili yung kasama ko. 20 pesos?
Pwede na, 20 pesos.
20 pesos yan?
20 pesos. At saka ito, 40.
Yan, magkano? 20?
20 pesos.
Ay, yung pusit.
Kinuha niyo kasi agad eh. 40.
40. O, si okay na. Pang-ihaw mamaya. O, yun yung mga buddy.
Oh, ganun pala. Pag
Dalawang pack yung binili ko na ano, wala. Isa lang.
O, yun lang, mga buddy. Maya-maya, alis na rin kami. Mapuno yung tanggi namin.
Sukli, be, sukli.